Hello guys, kain tayo nito oh. Masarap isawsaw sa suka, parang ano lang, street food. Yummy. Puso ng saging ito, guys. Ginawa ko siyang merienda. Sinong mahilig magsuka? Ako kasi ay laging may sili dyan. Ang daming bunga ng sili namin. Meron akong artem sa Ilocano. Nagbabad ako ng siling labuyo sa suka na may, nilagyan ko siya ng sibuyas, garlic, saka ginger. Kaya masarap yung suka. Lalo pag may fishball, ganon. Fishball o kaya yung chicken balls, masarap. Isawsaw sa suka. Ito guys, oh. May ano yan guys. May asukal para hindi masyadong maasim, panglaban sa asim at anghang.
Outside.
Kain tayo. Marami pa dito. Yan oh. Yum, yum.